Hindi birong magkasakit lalo na kung walang kakayahan magpagamot o magpa-opera. Kaya malaking tulong ang alok ng libreng surgery sa isang foundation. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Hindi lahat ng may sakit afford magpagamot o magpa-opera. Pero ang good news, meron akong alam na nag-aalok ng libreng surgery. O hindi ito prank at lalong hindi ito scam. Ang Damayan Foundation at ang Victor R. Potenciano Medical Center sa Mandaluyong ay nag-aalok ng libreng surgery para matulungan yung mga kapatid nating kapos o walang kakayanang magpa-opera.
Ano, layunin din namin na makatulong kahit papaano. Kumbaga, konting tulong na ginagawa natin, eh, kapag pinagkumpul-kumpul yun, eh, malaking tulong na yun sa mga ating kababayan.
Libre nilang ooperahan ang mga pasyenteng may luslos o hernia, may almoranas, may sakit sa apdo o gallstones, may mga simpleng bukol sa katawan o sa dibdib, may problema sa bituka o may appendicitis.
Uh, isa sa mga ilulunsad namin yung thyroid uh, surgery, no? Um, yung mga may bosyo, no, usually yung mga nagsisilakihan yung yung uh, leeg, no? Um, yun yung uh, isa sa mga ilo-launch namin na makakalibre, no? Basta may Certificate of Indigency from D S W D.
Siyempre maging ang consultation before surgery, libre rin. Take note nyo lang ang requirements mga paps. Dapat fifteen years old pataas ang pasyente at mayroong Certificate of Indigency. Pwede rin daw ang mga nasa malayong lugar, basta ba willing magpa-opera at sumadya sa V R P Medical Center. Para sa iba pang katanungan, maaari kayong makipag-ugnayan sa V R P Surgery Damayan Clinic.
Gagawin namin ng lahat para uh, as much as possible malibre yung pasyente. Kung hindi man libre, siguro may konting ilalabas. Pero definitely hindi katulad nung kung magpapa-opera ng as a private patient.
Nananawagan din po ang V R P Medical Center at Damayan Foundation para sa mga nais mag-sponsor o mag-donate. Nang sa gayon, mas marami pang kapatid natin ang matulungan at mapagaling. Alam naman natin na hindi biro ang gastusin sa operasyon, kaya napakalaking tulong na mayroong nag-aalok ng ganitong serbisyo. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.